Okay na yun, okay na yun. So, yan. Sir, ilang taon na po kayo ngayon?
Magsi-63.
Magsi-63 na po kayo. So, itong ganitong pagpe-perform na ganito, yung nagpapasok ng pako sa ilong, ilang taon na po ninyong ginagawa yan?
Pagka may kwan lang ako, may mga event ko, halimbawa nasali ako ng Barako Gay.
Barako Gay? Yung mga bakla?
Ayun ang mga talent niya.
Ah, hindi po kayo ano?
Hindi naman.
Straight po kayo, straight?
Oo.
Ah.
Apat lang, apat ang anak ko eh.
Lima asawa.
<laughs> Ah.
Mahilig yun eh. Yung mga event na.
Oo, oo, oo.
Kasaya. Ari lang, ari lang, oh.
Oo. Ayan na, ayan na. Eh, pinasok na. Pinasok na ang pako sa ilong. Ah, ang hirap panoorin eh. Ayun na.
Kapit lang kayo, kapit.
Yan, kapit lang kayo mga ka-One Piece, ha. Yan, huwag kayong, ano, huwag kayong kakabahan. Yan, hinga, hinga rin, hinga, hinga. Ayan na, ayan na yung pako, ipinasok na ni Boy Pako sa ilong. Pero masakit pa rin eh. Ayan na ang pako, oh. Oh.
Disingko yan, disingko.
Ha?
Disingko.
Disingko. Yan, disingkong pako, ipinasok sa ilong. Wala na isasagad yan. Ayun. Ayun, ayun pala. Ah, ayun, sinagad na, sinagad na, oh. Oh.
Nasabit, na ano ko,
Oh, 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 oh.
Matalas yung kasi.
Ah, edi, ano yun uli? Hasain. Ayan pako. Ayan, baka sabihin nyo, eh, ang haba niya, no? Disingko yan, no? Pero habang nasa ilong niya, nakakapagsalita pa kayo?
Oo naman.
Oo? Nakakakanta kayo habang may pako?
Wala, eh, pwede.
Ayun, oh yan. Oh, di ba kasi musician kami.
Marunong kumanta.
Hindi, kahit anong kanta lang.
Hindi, kahit salita
Kahit anong kanta lang, kahit anong kanta lang na medyo ano, di ba, para singing Boy Pako sa ilong, di ba? Di ba? Ayos, di ba? Kasi ito, si Boy Pana, nagpunta to sa ilog, kumanta doon. O kayo naman, maglalagay naman kayo nito sa ilong, tapos kakanta rin kayo, tapos tutugtugan kayo ni One Man.
Hindi marunong kumanta eh.
Ay, ano pong, hindi, kahit anong kanta lang po, kahit anong kanta.
Huwag na lang.
Ha?
Ganito lang ako.
Ay, ganyan. Hindi magsasalita lang po kayo. Yan, sige, sige.
Pwedeng ulitin.
Oo naman, pwede yan. Ayan na. Ayan na. Ang pako.
No? Ako nangingilabot.
Nakakapangilabot eh.
Susundot yung loob.
Oo.
Nasabi talaga. Tala. Alam mo sa mga ganitong pagkakataon ng mga ganitong lang laro, iyan ay kumbaga sa kwan, ipakita mata lang.
Oo.
Pag mga ganyang bagay. Pero kung ito yung mga D4, sagad.
Oo.
Matalas kasi yung kwan.
Matalas yung dulo.
Kaya pagka kwan, inaulit nga sa akin ni paring Maron, sabi ko, kung kayo, yun lang naman eh.
Hindi masakit, pare?
Hindi, ayos lang.
Ayan.
Kung gusto mo naman, isang araw, pagka kumalma, sumama ka sa akin, magkikita ka doon mo. Ang lahat na pugita, magkikita ka doon.
Oh, saan?
Ang dadalhin mo lang ay damit, Camera niyan, ayos na.
Camera.
Oh, saan?
Sa Dos Hermanas, Marinduque. Yung pagitan Pagitan ng Marinduque at saka Romblon.
Ah, Marinduque, Marinduque. Oo, layo ah.
Dalawang kuwan. Ako, saglit lang, 2 oras lang ang takbo sa bangka.
Oo.
Tapos si dito na, magkikita ka ng datig ang isda sa lambat. Pag binabata kasi mayroong vlogger na taga Iloilo, sumama doon sa taga, ano ba lugar ron? Taga Romblon din yata dito sa may kuwan, sumama. Ay nakita yung panghuli namin ng isda. Sa amin na nagkuwan, dumikit na sa Uy, talaga namang.
Ah, sa inyo na dumikit, oo.
At mananawa ka naman, pati hanggang sa isda. Ikaw ay, tabi,
Pare, ito hindi di 5, di 6 to.
Di 6 ba yan?
Oo, kasi 3 yun eh, oh, kalahati.
Ah, di 6 pala.
Ito.
Alang iya.
Napalaki yung bili mo.
Napalaki pala eh. Di, sa inyo na po ito. Remembrance, oh.
Siya.
Remembrance.
Ay nasabi, yung talas ng dulo.
Oo, mataas yung dulo.
Nako, pag doon eh, yung sa susunod, makikita ka sa parting Marinduque ng iba't ibang kuwan, nagkuwan ka doon.